Habang bumabagyo, nagpapakulo na ako ng pata ng pork. <laughs> Nagpakulo na ako ng mani. Ganyan ako magluto ng kare-kare. Good evening! Welcome to my cooking blagadag na kare-kare. Ipiprito ko lang tong atsuete para kumulay-kulay dyan sa kare-kare natin. Okay? Diyan lang kayo. Okay nga alis. At ayan na po, naprito na po ang ating atsuete sa kasagsagan ng ating bagyong uwan. <laughs> Alisin ko na po yung mga atsuete. At ayan na nga, natanggal ko na nga. Ilalagay na natin ang bawang sibuyas, sama-sama together. Okay. <laughs> Ayos. <laughs> Patis, pampabango sa... Ay, ito na ba? Baliktad. <laughs> Patis, pampabango sa kapitbahay. Okay, nilagay ko na ang main ingredients na nagpapasarap sa kare-kare. Mani. Peanut sa English. <laughs> Nilagyan ko na ng water yung sabaw na pinakuluan ng pork. Lulutuin lang natin yung mani. Okay. Linagay ko na rin yung pork pata. Nilagay ko na ang talong at puso ng saging. Yung matagal maluto. Yan ang inuuna. Oh, sarap ng bagoong. Siyempre, maluluto ni talong at yung puso, naluto na. Ang iluluto na lang natin ang pechay at repolyo. Dali lang siyang lumambot, kaya standby lang kayo dyan. Masarap nga yung aking bagoong. Nabili lang yan. Pinainit ko. <laughs> Hindi naka, nakapunta ng palengke. Kaya, bili lang. Sarap naman yan eh. Ito yan oh. Uy! Oops! Okay. Luto na! Thank you for watching. I love you all. Bye-bye! Oh, ito, pata, ang aming ulam. Kare-karing pata. Minsan lang ako nagluto nito, ngayon lang ata. Okay? Kasi kadalasan, tuwalya saka beef na meat. Laman ba? Okay? Thank you po, Lord. Sana mawala ng bagyo. Thank you sa dinner.